Hello po mga kapatid, nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito po kay Bhaby Roda, ano po, dahil marami po ngang nag-message sa akin kung ano daw po yung pananaw ko or opinion ko dito sa ano sinabi nga ni Bhaby Roda na tungkol about sa viral ng Jomcar. Ano, nasabi nga si Yang Mi daw po yung nagpa-viral sa Jomcar. Kaya po ay ito po lilinawin natin. Ito po yung opinion ko kasi ang dami. O ano, De Los Santos, gusto kong marinig sa'yo kung ano po yung sasabihin mo dito, no? Ako, mga kapatid, lahat po ay kinakapa ko or binibigyan ko ng respeto bawat reaksyon po ng mga kasamahan natin. Tayo po ay hindi perpektong tao. Nagkakamali at nagkakamali po tayo. Ay, lalo na po kung tayo po ay nagla-live na minsan hindi natin po kontrolado minsan. Kaya ako po, pag nagla-live ako, iniisip ko munang mabuti at doon mismo di ako nagbabasa po. Dahil minsan kung tayo nagbabasa at binabasa po natin ay against po doon sa mga taong rinireaksyonan natin, doon tayo po minsan na nagkakaroon ng pagkakamali po. Ano? At ito muna nga po ay pakikinggan natin muna yung sinabi ni Bhaby Roda at doon tayo magbahay. Kasi po narinig ko na lahat yung kanyang reaction dito. Ano? Kaya tayo po ay ito muna po yung paririnig natin na talaga pong pinag-usapan ng ating mga reaktor at kanya-kanya pong silang opinion. Ano? Yung mga reaktor po ay yun, rinirespeto ko po at naiintindihan ko po, pero naiintindihan ko rin po si Bhaby Roda. Ano, pakinggan muna natin yung kanyang sinasabi dahil ayaw ko na sana nga pong mag-reaction, kaya lang maraming nag-message sa akin na reaksyonan ko kung ano daw po yung opinion ko dito. Ano? Dahil marami po tayong sasabihin kung dahil minsan nagkakamali din tayo sa pagsasalita at marami din pong talagang nagagalit sa atin, kaya pasensya na po doon sa mga nagagalit sa akin kung tayo naman po ay nagkakamali, tao lang din po tayo, na hindi tayo po talaga perfect na tao. Ano? Kaya ito po, pakinggan po natin muna si Bhaby Roda. Ano po? Ayan.
Ayaw na po talagang mag-ano, oh. Ayaw po niyang <laughs> mag-reconnect po talaga ay ayaw dahil wala akong internet, mahina po ang internet ko. At napakinggan naman natin po sa bawat reaksyon ng ating mga kababayan natin na mga reactor. <laughs> 'Di ba? Sari-sari na pong opinion dito po yung narinig natin patungkol kay Bhaby Roda, no? At ito po ay para sa akin yung sinabi ni Bhaby Roda na ang nagpa-viral ay si Miss Yang. Dito po sa sasabi, para sa akin po ay ito po na nangyari na kung bakit po naging viral si Jomcar dahil po yan sa pag-create po ng love team ni Kalingap Rab at unang-una po dyan ang mga viewers. Ano po? Si Kalingap Rab ang nag-create ng love team ng Jomcar. Kaya po yan ay parte po yan ni Kalingap Rab na talagang magbabiral po yan dahil po sinusundan po ang mga vlog ni Kalingap Rab. Ano po? Ang masasabi ko lang po dito, pasensya na po kung hindi niyo magustuhan ang paliwanag ko. Ang higit natin pong pasalamatan ang mga viewers. Dahil po, pag nag-create si Kalingap Rab ng love team at nagustuhan po ng mga viewers, talaga po yan ay magtitrending, magiging viral. At higit sa lahat po, tulungan, bayanihan. Dahil po, tama, hindi lang niya na-deliver po ng maganda ni Bhaby Roda na talaga po si Kalingap Rab ang nag-create ng love team sa Jomcar at nagustuhan po yan ng mga viewers. At higit sa lahat po, nag-effort ang mga viewers at gumawa ng mga sari-sarili nilang grupo like a Jomcar 18 sa pangunguna ni Miss Yang. Nakipagtulungan si Miss Yang dito kay Kalingap Rab na magkaroon talaga ng maganda na buhay ang Jomcar. Ano? Dahil alam naman natin po, nakikita naman natin po na talagang maraming nagawa po ang Jomcar, grupo ng Jomcar, talaga pong nagtulungan. Higit sa lahat po ang mga viewers, yung mga nagmamarathon, iyan po ay talaga po, sila po talaga yung kasama sa pag-viral po ng Jomcar. Dahil po yan sa create ni Kalingap Rab na love team na nagustuhan po ng ating mga viewers. Yan po talaga ang totoo na si Kalingap Rab ang nag-create ng love team dito sa Jomcar na nagustuhan ng mga viewers, kaya po naging viral. At nandiyan na rin po tayo sa pagkikipagtulungan ni Miss Yang at talaga nga pong nagustuhan, minahal po ang Jomcar, minahal ng mga viewers, kaya nagkaroon po ng grupo na talaga pong nag-viral, nagtulungan. 'Di ba? Kung parang bayanihan po 'yan na kung hindi natin tutulungan yung isang ginagawa, hindi po 'yan mabubuo. Gaya po 'yan sa ginagawa ni Kalingap Rab na nag-create ng mga love team at yung love team na yun nagustuhan ng mga viewers na hanggang ngayon minahal nga po ang Jomcar. Kaya lang po ano, nakakalungkot lang po ano, dahil nagkawatak-watak, nagkanya-kanya na po. Nahati na po yung Jomcar 18. At yan po ang nalulungkot po ako dahil noon naman talaga napakaganda at walang ingay, walang issue, 'di ba? Real talk po tayo dito, mga kapatid. Nga, kung tayo po ay nagkakaisa na walang issue o kaya man po maahati man po ang grupo ng Jomcar, sana po nanatili tayong suporta na lang po na wala tayong tulak kabigin sa kanila, kay Jomar at kay Carla. Yun lang po ang masasabi ko dito. Dahil napakaganda po yung create ni Kalingap Rab na tayo mayroon tayong inaabangan na pakilig o nakakatuwa sa ating panunood. Masaya. Pero po minsan talaga po, nakakaano na rin minsan, ayaw na natin manood dahil puro issue na lang at naaapektuhan po dito si Jomar at si Carla. At mayroon nga nagsabi sa akin na si Jomar daw ay mayroon talagang sponsor na talagang sponsor lang ni Jomar. Si Baby Carla po, mayroon din po yan na sponsor na talaga pong hindi lang nila masabi, hindi sila maingay. Mayroon po yan. Yan dyan si Ma'am Connie na talagang si Carla, mahal na mahal nila si Carla. At nandyan po si Ma'am Jenny na talaga po, Carla lang po yan. Mahal na mahal po nila ang Jomcar. No? At hinding-hindi po yan pababayaan si Bibi Carla. Kaya wag po tayong na si Jomar mayroong sponsor na nagmamahal. Dapat po tayo parehas natin mahalin ang Jomcar, si Carla at Jomar. Kasi yan po yung create ni Kalingap Rab na love team. Kaya di ba sabi ni Kalingap Rab, papahingahin na muna ang Jomcar kasi po maraming gulo. Yun ang dahilan. Pero po kung tayo na nagsusuporta sa Jomcar, At nagmamahalan na kahit po tayo magkakaibang opinion at suportahan lang po natin ang love team. Napakaganda po na hindi sila nasasaktan, si Jomar at si Carla. Di ba po? Kaya minsan po tayo nagre-reaction. Sasabihin natin, marami pong nagtatampo, maraming nagagalit, pero hindi po nila naiintindihan na para sa akin, magkaisa na lang. Kung sino man dyan na sponsor ni Jomar, no sino man dyan sa sponsor ni Carla, at sa dyan tuloy-tuloy lang po ang Jomcar 18 or Joma. Kaganda po na manood tayo, talagang nakakakilig. Sige nga po, kayo subukan nyo manood. Kung puro awayan, di ba? Wala nang excited, kahit tayo nanonood, parang ang lungkot-lungkot. Pansinin niyo po, mga kapatid, dahil ako po, bilang isang reactor po, na nagsusuporta dito sa Jomcar, nalulungkot po ako. Dahil panonoorin natin si Jomar, ang lungkot niya. Panonoorin natin si Carla, ang lungkot niya. Wala silang magagawa dahil hindi nila alam kung saan sila lulugar. Para silang naiipit sa mga nag-uumpugan na bato. Kaya dito sa nasabi ni Bhaby Roda na ang nagpasikat ay si Yang Mi, hindi po. Nagtulungan. Nagtulungan na si Kalingap Rab ang nag-create ng Jomcar. At nandyan po ang mga viewers. Kung wala pong mga viewers, ay hindi po yan sisikat. Dahil number one po na napaka-importante po sa ating mga vlogger o sa ating mga reactor ang viewers. Kaya pahalagaan natin po ang mga viewers. Kasi alam niyo po, may mga viewers din po na napaka-sensitive nila, mga kapatid. Totoo. Ito, mga kapatid, ay real talk lang po itong sasabihin ko. May mga viewers po dyan na napaka-sensitive nila na hindi nila nauunawaan yung mga pinararating natin. At ako, sa totoo lang po, hindi ako nagtatampo sa mga viewers na ayaw sa akin at yung mga nag-unsub sa akin, hindi po ako nasasaktan, na sanay na po ako. Noon po na bago lang ako dito sa social media, takot na takot po ako sa mga basher. Ngayon po, hindi na po ako takot sa mga basher dahil wala naman po akong ginagawa sa kanilang masama, ano? At kung tao lang tayo na pwede tayo pong magkamali. Kaya lawakan na lang natin ang ating pag-uunawa dahil ako, never po ako mambabalahura ng tao. Never po ako makaka-offend doon sa tao. Kaya lagi po ako dyan na Tanong. Dahil alam niyo po, ang Jomcar ay minahal ko. Isa sa mga love team na minahal ko po. Kaya hindi ko pwede pong ayaw ko kay Jomar at ayaw ko kay Carla. Hindi po. Parehas ko silang gusto. At higit sa lahat, nakasuporta po ako kay Kalingap Rab. Kung ano po ang mga binablog ni Kalingap Rab, nandiyan po ako. At isa po akong magtatanggol kung alam ko pong hindi na po maganda ang nangyayari po, lalo na kung naaapektuhan na po si Kalingap Rab. Nandyan tayo po. Ano? At dito naman po, kay Bhaby Roda, alam ko na ito ay nagkamali lang siyang pagdi-deliver. Dahil gaya ko rin po siya na dito baguhan sa social media, baguhan maging reactor na tayo po ay minsan sumasablay sa mga sinasabi natin. Ano? Pero hindi niya po talaga naipaliwanag na para iyan pong bayanihan. Nga? Kung walang tulong-tulong po, hindi po tatagumpay ang isang proyekto. No? At gaya nga po, si Kalingap Rab po ang creator dito sa mga love team at nandiyan po ang mga viewers na nagsubaybay at nagustuhan po yung love team ng Jomcar, kaya po yan naging viral. Ano po? At isa po dyan, ang Jomcar, sa pangunguna po yan ni Miss Yang na nagtulungan para po maging tagumpay po ang Jomcar. At yun nga, naging instant millionaire nga po si Carla. At alam naman natin po na grabe ang tulong na nakarating sa kanila yan dahil po yan sa mga sponsor at sa mga grupo po ng Jomcar. At nakakalungkot nga lang po at nahati na po at ito na nga po ay nagkakagulo na, pero iyan po ay desisyon nyo at ako kami naman po ay alam naman natin po yung talagang nangyari dito dahil yung anniversary po ng Jomcar, nakita natin kung paano sila nagtagumpay, paano talaga sinuportahan ng mga Jomcar 18 at sa mga grupo po. Ako dito sa mga umalis, yung nahati po, hindi po ako dyan ano. Kaya lang po talaga, sana, kailangan natin, iiwas natin sa gulo. Na kung nagkakagulo tayo, nag-away-away, sana po hindi natin po maapektuhan ang dalawa. Dahil po nakakalungkot po, lalong-lalo na po kay Carla. Dahil si Carla po ay siya po ang beneficiary at si Papa Jom naman po ay siya po ay charity vlogger. Kaya po dapat po niyan natin i-consider natin lahat. Lawakan ang panguunawa, wag na tayo yung galit na ganito, ganyan. Wag na tayong ganon. Kung talagang mahal nyo po ang Jomcar, kailangan po suportahan na lang natin na wala po tayong kinakaaway. Lahat po yan ay kasama kayo kung bakit po nagtagumpay po ang Jomcar. Natulungan si Bibi Carla at natulungan si Jomar, ay tayo po ay magkaisa. Kahit po naati po ang Jomcar, may kanya-kanya na pong grupo, no? Ako, minsan nyo lang ako po marinig. At dito kay Bhaby Roda ay sana po ay yung maisip natin na total naman nagsuri na naman, 'di ba, si Bhaby Roda, nagsuri na naman na po. Hindi naman yun na ano, doon lang siya nagkamali doon sa sinabi niya na si Kalingap Rab, oh, si Miss Yang ang nagpa-viral sa dalawa, sa Jomcar. Pero ito lang po, nagtulungan, nagbayanihan. At higit sa lahat po ang mga viewers po. Huwag nating kakalimutan ang mga viewers dahil kung walang viewers po, kahit ano pong ilagay natin, i-upload natin, kung ayaw nilang panoorin, hindi po yan magba-viral. Yan po ang totoo. Nag-create si Kalingap Rab na nagustuhan ng mga viewers, kaya po yan ay nagswak sa panlasa ng mga viewer. Kaya po yan ay nagtagumpay, nag-viral. Dahil alam naman natin si Kalingap Rab ay more than 3 million na po ang kanyang subscriber, kaya po marami pong yan manunood. Ano? Dahil nga po dito sa pakikipagtulungan po ng mga grupo ng Jomcar 18 at ang mga sponsor na nagtiwala kay Miss Yang, kaya po nagtagumpay. Ano po? Sana naman po ay itong sa sinabi ko, wala po na mauupin dito dahil po ang creator po dito si Kalingap Rab. Di ba? Kaya po ay suportahan natin ang bawat po binablog ni Kalingap Rab para po magtagumpay, maging maraming mga viewers. Kung pinapanood po yan ng mga viewers po, talagang magtatagumpay po. Dahil po number one po ang mga viewers dito sa mga ina-upload natin. Kung walang manonood sa atin, para ano pa, di ba? Hindi po yan magba-viral po. Totoo lang po yan. Yan lang po ang sinasabi ko na marami na ba? Marami naman dyan na ibinablog na hindi talaga pinanonood. Mayroon dyan na mga love team na talagang pong hindi rin pinanonood, di ba? Kaya ay depende po yun sa mga viewers, di ba po? Na talagang ito pong Jomcar talagang nagustuhan nila, swak sa panlasa nila. Ano po? Kaya pasensya na po kayo doon sa mga viewers na talaga minsan po nagtatampo, ayaw tayo, ay iyan po ay hindi ko po iyan, hindi po ako sa inyo nagagalit na nagtatampo kayo. Pero kung lalawakan nyo lang po ang pangunawa nyo, hindi po tayo dito yung mag-aaway-away. Ano? Dahil ang Malou de los Santos, never po yan mambabalahura. Lalong-lalo na po dito sa Jomcar na minahal ko po at ipinagtanggol ko po. Ano? Ayan lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ang masasabi ko lang kay Bhaby Roda, dito lang po siya nagkamali na hindi niya talaga naipaliwanag ng mabuti na si Kalingap Rab po ang nag-create ng love team at nagustuhan ng mga viewers, kaya po naging viral. At iyon nga po, sa pakikipagtulungan ng bawat grupo ni Miss Yang at sponsor, ayun, lalo pong gumanda. 'Di ba? Lalong nabigyan ng kinabukasan si Carla at Jomar. 'Di ba? Minahal natin, mahal natin ang Jomcar. Huwag natin po yan iaalis na ang mga viewers po sinuportahan talaga ang Jomcar, ang love team, na hanggang ngayon po sinusuportahan. Kaya alam niyo, palagay ko, tayo po ay magkaisa na lang para po tuloy-tuloy lang po yung mga moment po ng Jomcar. 'Di ba? Kung puro away, away dito, yung away doon, parang insulto dito, eh, nakakalungkot po, ano? Pero para sa akin po, ang Jomcar, go-go lang. Dahil kahit kailan hindi po yan basta-basta mawawala. Hanggat po may nanonood sa Jomcar, may mga viewers na may gusto ang Jomcar, tuloy-tuloy lang po yan. Maraming salamat at saludo pa rin ako doon sa mga taong nagmamahal sa Jomcar at wala po silang iniisip na masama sa kapwa nila, lalong-lalo na po kung tayo'y magkakaisa, napakaganda po, no? At doon naman sa ayaw sa akin, huwag kayong mag-alala, hindi ako nagagalit sa inyo. Pasensya na po kung ako man po ay hindi nyo nagugustuhan. Sorry, pero ako po, mahal ko ang Jomcar. Kahit kailan, hindi ko po sila itatakwil. Yun lang po. Maraming salamat. At saludo, happy Wednesday, happy Sunday po sa inyong lahat. God bless you. At suportahan po natin ang Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab, at sa mga Kalinga partner. Ayan, shout out po sa inyong lahat. God bless you. Happy Sunday po. Bye-bye. We love you. Mwah!